Ang Indigay sa Talento Season 7, lahi na usab niya itong milabay ng contest kay kinikitawag ng I Am Edition din pulos mga payot sa kadilingban ang mga contestants. Sa pasiunang elimination round sa Indigay sa Talento, walo ka mga beki ang nag-showdown sa ilang tinaguang abilidad sa pagsayaw, pagkanta ug uban pa ni Atong Mayo 31, 2014, didto sa Rizal Square Public Plaza. Kini usa sa mga kalingawan nga nakahanay alang sa umaabot nga 54th Charter Anniversary sa siyudad sa San Carlos. Sa maong contest, aduna na'y na duha ka contestants ang napilian nga mausila sila si Jeric Tan Lim o Ginovi Villahermosa. Diin misulod na bilang finalist nga may tag 500 pesos. Unom ka contestants ang natangtang sa unang elimination round nga may nadawat nga tag 200 pesos ang matag-usa bilang consolation prize. Ang mga hurado sa maong contest mao sila si Marian P. Burgos, Executive Assistant sa City Mayor's Office, Police Operation Officer Jansen Orell Figueroa sa PNP San Carlos, ug si Shine Barua Matahari, usa ka businesswoman ug tagiya sa Matahari Inn. Sa umaabot ng Hunyo 28, pagahimoon ang grand finals sa Indigay sa Talento 2014, Season 7 sa alas 7:30 sa gabi dito sa City Auditorium.